Kayo po ba mga bossing ko ay isa sa mga nakakapansin na paborito ka ng kamalasan? Meron po ako ituturo sa inyo na napakasimple at napaka-epektibo mga pamamaraan. Kailangan lamang po natin mga bossing ko ng paminta. Kung marami kayong paminta ay mas mainam, mas marami. Ngayon po mga bossing ko, iharap po kayo sa may silangan ng six thirty or kaya po ay alas siyete. At ibibilad po natin to hanggang alas otso pa ng umaga. Ngayon po mga bossing, pag kayo'y nakaharap na, mag-wish po kayo dito at tampasulyap-sulyap kayo ng konti sa may liwanag ng sinag ng araw. Pero syempre, huwag kayong tititig dahil maaaring lumabo ang mata po ninyo, sasakit ang mata ninyo. Pasulyap-sulyap lang mga bossing. Tapos, i-mindset nyo na na ang mga pangarap po ninyo ay matutupad. Sabihin nyo po, sa pamamagitan ng pampaswerteng ito at sipag at tiyaga ay magiging matagumpay na ako sa buhay. Kakapitan ako ng swerte at lahat ng mga pinapangarap ko ay matutupad. Mag-wish na po kayo na mula sa inyong pong puso. Sabihin po ninyo ang lahat ng nais ninyo na walang gamit na sana, direct to the